<clears throat>
May padili no?
Ano, ano?
May padili no?
Nami ano?
Yung
Dinong. Gawin cheese off. <clears throat> Ito tani kami gina sa piyak ko. Nami pida itong view. Kaso wala sila nachos. Ubos na ko nila nachos. <clears throat> Aga-aga pa niya.
hmm.
Ubos na.
Naubos na. <laughs> Hindi na niya available.
<laughs> Ang sakto sa tatani ang sabat hindi available kay ano. Kaya bislas ta ko kung ano. Hindi kayo sa balon niya nga. Ubos na. <laughs> Damo-damo na guro customer ko gabi guro. Ano man. Mas namit siya kung sa Bacolod, no?
Ah. Hmm. Hindi niya ba kayo?
Ang sa shawarma.
Oo ah. Pang dugay yung ano.
Damo ni siya, no? Damo siya cheese. Mm. Wala lang dahil sila pada paaman bisan ano na kutsara. Tilawi bla. No.
Mama?
Namit ang siomay.
Hmm.
Namit pa ng melon. Pero namit yun ang mangga. Mas namit ang mangga. No?
Hmm. Okay lang, pag doon may melon din. Na. Ano? Ano?
Ulan?
Ganun tayo.
Wala na lang rin ko. Dapat sa ano, bag.
Kita ko to yung ginaw.